Kung ikaw ay sixty taon pataas, ang isang maliit na ugaling ito ay maaaring tahimik na magpataas ng iyong panganib na magka-stroke habang ikaw ay natutulog. Walang babala, walang kirot. Isang saglit lang ay maayos ka at sa susunod ay hindi mo na maitaas ang iyong braso, may pananamban o malabo ang iyong pagsasalita o nawala na ang iyong balanse. Bilang isang doktor sa utak, napakaraming matatanda na ang aking nakita na dumaan sa ganito. At hindi dahil sa paninigarilyo, hindi malusog na pagkain o kakulangan sa ehersisyo, kundi dahil sa isang bagay na akala nila ay nakakatulong. Bitamina. Oo, totoo, bitamina. Araw-araw, milyong-milyong mga senior ang umiinom ng mga supplement sa pag-asang maproprotektahan ang kanilang mga buto, mapapataas ang kanilang enerhiya o mapanatiling matalas ang kanilang memorya. At bagamat marami ang talagang nakakatulong, ang ilan, lalo na sa mataas na dosis o kung iniinom sa maling oras, ay maaaring tahimik na ilagay sa panganib ang iyong utak. Ngayon, nais kong ipaliwanag sa inyo ang limang karaniwang bitamina na maaaring magpataas ng iyong panganib sa stroke, pagdurugo sa utak o biglaang pagtaas ng presyon ng dugo, lalo na sa mga oras ng madaling araw kung kailan ang iyong utak ay pinakabulnerable. Kung ikaw ay umiinom na ng bitamina D, E, B six, A o niacin, ang videong ito ay maaaring magligtas ng iyong buhay. Bago tayo magsimula, nais kong malaman, napag-isipan mo na ba kung ang iyong mga bitamina ay maaaring makapinsala? I-type ang numero uno sa mga komento. Kung gusto mong malaman pa, i-type ang zero kung bago lang sa iyo ang lahat nito. Okay, simulan na natin. Ngayon, magsimula tayo sa pinaka nakakagulat sa lahat, ang bitamina D. Ang hindi mo alam tungkol dito ay maaaring gawing mapanganib ang isang magandang tulog. Marahil ay narinig mo na ito ay mabuti para sa iyong mga buto, iyong mood, at maging sa iyong immune system. At totoo yan sa katamtaman. Ngunit narito ang isang bagay na hindi kailanman sinasabi sa karamihan ng mga senior. Ang labis na bitamina D, lalo na kung inumin sa gabi, ay maaaring tahimik na magpataas ng iyong panganib na magka-stroke. Alam ko nakakagulat iyon, ngunit nakita ko ito sa aking mga pasyente. Kunin natin si Ginong Walter bilang halimbawa, isang seventy-four taong gulang na retiradong veterano ng Navy. Siya ay matalino, disiplinado at seryoso sa kanyang kalusugan. Tuwing umaga, parang relo, inaayos niya ang kanyang mga supplement, kasama na ang isang ten thousand I U na kapsula ng bitamina D na binili niya ng over-the-counter. Naniniwala siya na pinoprotektahan niya ang kanyang mga buto. Ngunit ang hindi niya napagtanto ay ang simpleng rutinang ito ay dahan-dahang nagtulak sa kanyang katawan patungo sa isang tahimik na sakuna.
Isang umaga, natagpuan siya ng kanyang asawa na nalilito. Hindi siya makapagsalita ng malinaw. Ang kanyang kanang braso ay nakalawit. Isang stroke, magdamag. Ipinakita ng kanyang mga laboratorio ang mapanganib na mataas na antas ng calcium, matitigas na mga ugat, at alta presyon na sobrang taas. Ang salarin, ang pagkalason sa bitamina D. Alam mo, kapag uminom ka ng mataas na dosis ng bitamina D, lalo na kung walang gabay medikal, nagdudulot ito ng pagdami ng calcium sa iyong dugo at hindi alam ng iyong katawan kung ano ang gagawin sa lahat ng sobrang calcium na iyon. Kaya ipinapadala nito sa iyong mga ugat na ginagawang matigas at makipot. At hulaan mo kung saan maaaring humantong iyon, isang blood clot na diretso sa iyong utak. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga ugat ay natural na nawawala ng kakayahan. Idagdag mo pa ang dehydration, hindi magandang tulog, at isang biglaang pagtaas ng calcium sa gabi, at nagawa mo ang isang perpektong kondisyon para sa stroke. Ang pinaka nakakatakot na bahagi, walang mga babala. Matutulog kang maayos ang pakiramdam at magigising na magpakailanmang nabago ang iyong buhay. At narito ang isang bagay na maaaring hindi mo alam. Maraming over-the-counter na bitamina B supplement sa U S ang naglalaman ng higit pa sa aktwal na kailangan ng mga matanda. five thousand, ten thousand, araw-araw itong iniinom ng mga taong iniisip na mas marami ay mas mabuti. Ngunit ang pinakikita ng mga pag-aaral na kahit na two thousand I U araw-araw ay maaaring sobra na kung ikaw ay hindi kulang. Hayaan mong sabihin ito ng malinaw. Kung umiinom ka ng bitamina D, lalo na kasabay ng calcium o mga gamot sa puso, napakahalagang regular na ipacheck ang iyong mga antas sa dugo at laging inumin ito sa umaga, hindi bago matulog. Alam mo ba kung ilang I U ang iyong supplement? I-type ang D sa mga comments. Kung umiinom ka ng bitamina D ngayon, simulang pag-usapan natin ito. At kung nagdulot ito sa iyo ng pagdududa, i-like ang video na ito upang matulungan din ang iba na mahanap ito. Kung nagulat ka dyan, maghintay ka lang. Ang susunod na bitamina ay iniinom ng maraming tao para sa kalusugan ng puso. Ngunit sa mga matatanda, maaari itong magdulot ng isang bagay na mas mapanganib pa sa clot, isang pagdurugo sa utak. Pag-usapan natin ang vitamin E. Ang vitamin E na kadalasang tinatawag na heart helper, kung ilang taon mo na itong iniinom, hindi ka nag-iisa. Maraming tao sa edad sixty pataas ang nagdadagdag ng vitamin E sa kanilang routine. Umaasang ito'y makakatulong sa kanilang puso, magpapabuti ng sirkulasyon o baka napati ng memory at kalusugan ng balat. Ngunit, ito ang bahaging hindi nakalagay sa etiketa ng bote. Ang sobrang vitamin E, lalo na kapag isinabay sa mga karaniwang gamot sa puso, ay maaaring magpataas ng iyong panganib na magkaroon ng pagdurugo sa utak. Oo, kahit na ginagawa mo ng lahat ng tama.
Hayaan ninyong ibahagi ko ang isang kwentong hindi ko malilimutan. Si Ginang Evelyn Brooks, eighty-one anyos, isang retiradong librarian mula sa Ohio. Siya ay matalino, mabilis mang-asar at laging may hawak na libro. May problema siya sa heart valve at umiinom ng warfarin, isang karaniwang blood thinner. Sinubaybayan ng kanyang mga doktor ang lahat ng maigi. Maayos ang kanyang blood work, stable ang kanyang presyon. Ngunit, isang araw, bumili siya ng isang bote ng natural vitamin E na nakita niyang in-advertise sa isang magazine. eight hundred I U bawat kapsula. "Akala ko makakatulong ito sa aking memory at sirkulasyon," sabi niya sa akin. Tatlong linggo ang nakalipas, dinala siya sa emergency room na may matinding sakit ng ulo, pagkalito at pagsusuka. Ipinakita ng brain scan na siya ay nagka-hemorrhagic stroke o pagdurugo sa loob ng utak. Hindi dahil sa alta presyon, hindi dahil sa pagkahulog, kundi dahil ang kombinasyon ng warfarin at mataas na dosis ng vitamin E ay pinanipis masyado ang kanyang dugo at hindi ito makapag-clot. Isang marupok na ugat sa kanyang utak ang pumutok. Ito ang hindi alam ng karamihan. Ang mataas na dosis ng vitamin E ay gumagana tulad ng isang natural anticoagulant. Ibig sabihin, pinababagal nito ang pag-clot ng dugo. Kung umiinom ka na ng aspirin, Plavix o anumang blood thinner at saka ka magdadagdag ng vitamin E, tumataas ng walang kibo ang iyong panganib ng panloob na pagdurugo, lalo na sa utak kung saan kahit isang maliit na pagdurugo ay maaaring mawala ang iyong pananalita, memory o kakayahang maglakad. At isipin mo ito, ang inirerekomendang daily intake para sa mga matatanda ay fifteen milligrams lamang o mga twenty-two I U. Ngunit, karamihan ng mga supplements sa botika ay naglalaman ng two hundred, four hundred o kahit na one thousand I U bawat kapsula. Walang babala, walang konsultasyon at marami ang umiinom nito araw-araw ng ilang taon. Nakaligtas si Ginang Evelyn, ngunit gumagana na siya ng baston sa paglakad. Hindi na nagbalik sa dating ayos ang kanyang short-term memory. Sinabi niya sa akin ng may luha sa mga mata, "Nais ko lang sanang makatulong sa aking sarili, hindi ko alam na nakakasama pala ito." At iyan ang bahaging sumasakit ang aking puso sapagkat hindi siya nag-isa. Napakaraming senior ang nag-iisip na kung bitamina ito, dapat ay safe ito. Ngunit ang totoo ay hindi lahat ng bitamina ay ligtas, lalo na kung ikaw ay umiinom ng gamot sa puso o alta presyon. Kailangan mong magpakonsulta sa iyong doktor bago magdagdag ng anumang bagay.
Ngayon, kung ang ideya ng pagdurugo sa utak ay hindi pa sapat na nakakatakot, may isa pang bitamina na iniinom ng mga tao para sa suporta sa nerbyo at enerhiya na maaaring tahimik na sumira sa iyong mga nerbyo at kung minsan ay permanente. Pag-usapan natin ang vitamin B six. Ang vitamin B six ang madalas na nakalista bilang suporta sa nerbyo o pampasigla ng utak. Maaaring nakita mo ito sa mga bote sa botika na nagaangking nakakatulong sa enerhiya, pagtutok o kahit na memorya. At baka may nagsabi pa sa iyo na ito ay mabuti para sa pagtanda ng mga nerbyo. Ngunit, narito ang karamihan sa mga senior ay hindi kailanman binabalaan tungkol dito. Ang sobrang vitamin B six ay maaaring aktwal na makapinsala sa iyong mga nerbyo, kung minsan ay permanente. Hayaan mong ikwento ko sa iyo si G. Harold Jenkins. Siya ay seventy-six taong gulang, isang retiradong tsuper ng truck mula sa Kansas. Pumunta siya sa aking opisina dahil ang kanyang mga paa ay manhid, ang kanyang mga kamay ay nangangalay at ang kanyang balanse ay wala. Noong una, akala niya ay dahil lang sa edad. Pagkatapos ay nagsimula siyang mahulog. Una isang beses, pagkatapos ay muli. Sa ikatlong beses, nauntog ang kanyang ulo sa sahig ng banyo. Nang suriin ko ang kanyang mga supplement, nakita ko agad ang problema. Mahigit isang taon na niyang iniinom ang isang formula para sa suporta sa nerbyo. Ang label ay nagsasabing sumusuporta ito sa kalusugan ng utak at sirkulasyon. Ngunit sa loob ng bawat tableta, one hundred milligrams ng vitamin B six at dalawang tableta ang kanyang iniinom sa isang araw. Iyon ay two hundred milligrams araw-araw, mahigit ten beses sa inirerekomendang ligtas na pang-itaas na limitasyon para sa mga senior. Ngayon, narito ang nakakatakot na bahagi. Hindi tulad ng ilang mga bitamina na nilalabas sa iyong ihi, ang B six ay naipon sa iyong sistema sa paglipas ng panahon. At sa mga matatanda, maaari nitong sirain ang protective coating sa paligid ng iyong mga nerbyo tulad ng pagtanggal ng insulation sa isang kawayar. Ang resulta, pangangalay, pamamanhid, panghihina ng kalamnan, panginginig, kahit na kalituhan o mga problema sa memorya. Ang mas masama pa, ang mga sintomas ay dumarami ng dahan-dahan. Maraming tao ang nag-iisip na ito ay arthritis o pagtanda o maagang demensya. Ngunit sa totoo lang, ito ay maaaring B six toxicity.
Isang bagal, maiiwasang uri ng pinsala sa nerbyo na sanhi ng isang tableta na dapat ay tutulong. At ito ay maaaring maging permanente kung hindi nahuli ng maaga. Si G. Jenkins ay swerte. Itigil namin ang supplement at ang pinsala ay hindi lumala, ngunit gumagamit pa rin siya ng baston. Hindi na siya nagmamaneho. Sinabi niya sa akin, "Nais ko lang protektahan ang aking utak, hindi ko napagtalitlad na nilalason ko ito." Linawin natin, ang vitamin B six ay mahalaga, ngunit sa napakaliit na halaga. Ang mga nakatanda ay nangangailangan lamang ng mga two hanggang ten milligrams bawat araw at kasama na rito ang nakukuha mo mula sa pagkain. Ngunit maraming mga brain support pill na ibinebenta online o sa mga tindahan ay naglalaman ng fifty, one hundred kahit na two hundred milligrams. Hindi lamang ito hindi kinakailangan, ito ay mapanganib. Kaya, kung uminom ka ng anumang supplement na nagsasabing nerbyo, utak o enerhiya, suriin ang label, alamin ang iyong mga numero at itype ang B six sa komento kung uminom ka na ng ganoong supplement. O kilala ang isang taong uminom nito. Sige, baka iniisip mo, kahit papaano, safe naman siguro ang ilang bitamina tulad ng A para sa paningin lang yan, di ba? Well, hindi eksakto. Pag-usapan natin ang vitamin A. Kung katulad ka ng karamihan sa mga matatanda, malamang narinig mo na ang vitamin A ay napakahalaga para sa malinaw na paningin. Baka nga umiinom ka nito para sa iyong immune system, kalusugan ng balat, o dahil may nagsabing makakatulong ito para magmukha kang young looking. Ngunit ito ang halos sinumang hindi sinasabi sa iyo, lalo na kung lampas sixty ka na. Ang sobrang vitamin A ay hindi lang basta nakaupo ng tahimik sa iyong sistema. Naiipon ito, at sa paglipas ng panahon, maaari itong magdulot ng pagtaas ng pressure sa loob ng iyong bungo, parang stroke, makasira ng iyong paningin at maapektuhan pati ang iyong utak. Kwento ko sa iyo si Aling Dorothy Simmons. seventy-nine anyos na siya, isang retiradong guro ng piano mula sa Oregon. Mahilig siya sa musika, nagtuturo ng mga estudyante mula sa kanyang sala at ipinagmamalaki ang pagiging independente. Ngunit isang araw, nagkaroon siya ng pananakit ng ulo. Sumunod ang malabong paningin. Tapos ang pagkahilo at pag-slurred speech o pagiging malabong magsalita. Ipinag-alala na ng kanyang pamilya ang pinakamasama, isang stroke. Ngunit nang iscan namin siya, may nakakagulat na lumabas. Walang clot, walang pagdurugo. Sa halip, mayroon siyang elevated intracranial pressure, sobrang pressure sa loob ng utak. Ang kanyang spinal fluid ay naiipon. Ang maliliit na ugat sa kanyang utak ay napeperwisyo. Ang sanhi? Vitamin A toxicity o pagkalason sa bitamina.
Umiinom siya ng high dose na supplement para sa balat at mata sa loob ng mahigit limang taon, halos ten thousand I U bawat araw, araw-araw, nang hindi niya ito nalalaman. Ito ang pangunahing pagkakaiba. Ang vitamin A ay fat-soluble. Ibig sabihin, iniimbak ito ng iyong katawan sa iyong atay, sa iyong mga tissue, pati na sa iyong utak. Hindi ito nalalabas ng katawan tulad ng vitamin C o B. At habang tayo ay tumatanda, humihina ang ating atay, kaya mas mabilis ang pag-ipon nito. Kapag sobra ang vitamin A sa katawan, maaari itong magdulot ng isang kondisyong tinatawag na pseudotumor cerebri, isang peking tumor sa utak. Ang mga sintomas, pananakit ng ulo, malabo o dobleng paningin, pagkahilo, pagsusuka, at maaaring mauwi sa permanenteng pagkawala ng paningin o paghina ng pag-isip, cognitive decline. Ang nakakalito, maraming multivitamin ang mayroon ng buong rekomendadong dosis ng vitamin A. Ngunit ang ilang tao tulad ni Aling Dat ay hindi sinasadyang nadodoble o natatriple ang dosis nito dahil sa pag-inom ng karagdagang supplements para sa balat, mata o anti-aging. Ang ligtas na upper limit para sa mga senior ay humigit kumukulang two thousand five hundred hanggang three thousand I U bawat araw, at ito'y only kung kailangan at under medical supervision o sa paggabay ng doktor. Ngunit maraming supplements na binebenta online ang naglalaman ng five thousand hanggang ten thousand I U o higit pa. Kapag ininom araw-araw sa loob ng mga buwan o taon, madaling makita kung paano naiipon ang pinsala. Unti-unting bumababot si Aling Dat. Ngunit, kailangan na niya ngayon ng regular na eye exam, pressure checks at balance therapy. Sinabi niya sa akin, "Akala ko ginagawa ko ang mabuti para sa aking katawan. Hindi ko inakala na maaari nitong saktan ang aking utak." At iyon ang dahilan kung bakit ikinukwento ko ang kanyang kwento. Hindi ito para takutin ng sinuman. Ito ay para matiyak ka na mayroon kang mga tamang impormasyon upang maprotektahan mo ang iyong sarili at ang iyong independensya. Sige, kung akala mong delikado ang mga bitamina para sa paningin, maghintay ka hanggang malaman mo ang mangyayari kapag ang isang bitaminang para sa kolesterol at kalusugan ng puso ay biglang nagpataas ng iyong presyon ng dugo. Pag-usapan natin ang niacin, bitamina B three, isang bitamina na maaaring iyong nainom o sinabihan kang inumin para sa iyong puso.
Ang niacin, na kilala rin bilang bitamina B three, ay kadalasang pinupuri bilang isang natural na paraan upang magpababa ng kolesterol. May mga doktor pang nagre-reseta nito. Makikita mo rin ito sa mga supplement para sa kalusugan ng puso, energy drinks at mga fortified na cereal. Ngunit ito ang kadalasang hindi nababanggit sa usapan, lalo na para sa mga nakatanda. Ang niacin sa mataas na dosis ay maaaring tahimik na magdulot ng malubhang pagbabago sa iyong presyon ng dugo at mag-trigger ng stroke. Pag-ikilala ko sa inyo si Mang Frank Miller. eighty-two anyos na siya, isang retiradong kartero mula sa Florida. Napunta siya sa aking klinika na may kakaibang halo ng mga sintomas. Mainit na pakiramdam sa mukha, parang kumakabog ang dibdib at pagkahilong pabalik-balik tuwing umaga. Akala ng kanyang asawa ay anxiety lang iyon. Ang kanyang anak naman ay sinisisi ang kanyang gamot sa presyon. Ngunit ang totoong sanhi ay isang bagay na hindi naisipang i-check ng sino man. Umiinom pala si Dennis ng isang over-the-counter na supplement para sa kalusugan ng puso. Nakasulat sa harap ng label, sumusuporta sa kolesterol at sirkulasyon. Sa likod, one thousand milligrams ng niacin bawat serving. Dalawang beses niya itong iniinom sa isang araw. Ibig sabihin, two thousand milligrams araw-araw. Mahigit sixty beses na mas mataas sa dami na aktwal na kailangan ng karamihan sa mga senior. Ito ang nangyayari kapag uminom ka ng niacin sa mataas na dosis. Nagdudulot ito ng biglaang paglaki ng iyong mga daluyan ng dugo na siyang dahilan kung bakit namumula o umiinit ang iyong mukha. Ngunit sa ilang minuto lang, ang mga daluyang iyon ay biglang babalik sa dating sukat at maghihigpit. Ang biglaang paghihigpit na iyon ay maaaring magtaas ng iyong presyon ng dugo, magpabigay ng stress sa iyong puso at magbawas ng daloy ng dugo papunta sa utak. Sa paglipas ng panahon, ang epektong ito na parang yoyo ay tulad ng pagtuntong ng martilyo sa isang marupok na salamin. Sa huli, may masisira. Ang nangyari kay Dennis ay tinatawag na Transient Ischemic Attack o T I A, isang mini-stroke. Nahilo ang kanyang pananalita sa loob ng dalawang minuto bago ito bumalik sa normal. Akala niya isang pagkakataon lang iyon. Kailangan kong sabihan sa kanya ang masakit na katotohanan. Ang kanyang araw-araw na supplement na para daw sa puso ay tahimik na sumisira sa kanyang utak. At hindi siya nag-isa. Maraming senior ang umiinom ng mataas na dosis ng niacin nang hindi man lang ito nalalaman. Bumibili sila ng flash-free o extended release na mga uri online at inaakalang mas ligtas ito. Ngunit kahit ang mga bersyon na iyon ay maaari pa ring magpataas ng presyon ng dugo, mag-trigger ng atrial fibrillation at makaapekto sa mga antas ng asukal sa dugo.
Ito ang kailangan mong malaman. Para sa mga nakatanda, anumang dami na higit sa fifty milligrams ng niacin bawat araw ay dapat gamitin lamang sa ilalim ng pangangasiwa ng doktor. At kung ikaw ay may mataas na presyon ng dugo, may problema sa ritmo ng puso o umiinom ng anumang gamot, pakisuri ang iyong mga label. Tumigil na sa pag-inom ng niacin si Dennis. Papagaling na siya. Walang permanenteng pinsala. Ngunit may sinabi siya sa akin na hindi ko malilimutan. "Dok, akala ko ginagawa ko ng tama ang lahat. Hindi ko alam na nagsusugal na pala ako gamit ang aking utak." Kaya, ngayong napag-usapan natin ang limang karaniwang bitamina na bawat isa ay may kakayahang manira ng tahimik sa utak, maaaring nagtatanong ka, ano ang dapat kong inumin? O mas mabuti, ano ang dapat kong kainin? Pag-usapan natin ang totoong pagkain, ang uri na nagproprotekta sa iyong utak ng walang mga panganib. Sa puntong ito, maaaring nagtataka ka. Kung mapanganib pala ang mga bitaminang ito, ano ang dapat kong gawin? Magandang tanong iyan, dahil ang totoo, hindi idinisenyo ang iyong katawan na tumakbo sa mga pill. Ito ay binuo upang umunlad sa totoong pagkain, buo, natural at pagkaing mayaman sa sustansya na kinikilala ng iyong utak, sinisipsip at ginagamit sa tamang dami lamang. Hayaan ninyong ikwento ko si Ginang Margaret Wilson, seventy-three anyos na siya, isang retiradong prinsipal ng paaralan mula sa Arizona. Nang una ko siyang makilala, may inilabas siyang isang drawer na puno ng mga supplement. Bitamina D para sa buto, bitamina E para sa puso, B-complex para sa enerhiya, niacin para sa kolesterol, isang multivitamin at ilan pa para sa suporta sa utak. "Ginagawa ko naman ang lahat ng tama, Doc," sabi niya. Ngunit nakakaramdam siya ng pagkahilo sa umaga. Wala sa balanse ang kanyang katawan. Patuloy na tumataas ang kanyang presyon ng dugo. May hindi nagkakatugma. Kaya may ginawa kaming radikal. Inalis namin ang kalat. Isa-isa, tinanggal namin ang mga pill at pinalitan ng pagkain. Walang magic na diet, walang magarbong programa. Simpleng whole foods lamang sa tamang oras at tamang kombinasyon. Ito ang itsura ng kanyang almusal. Isang nilagang itlog para sa malinis na protina. Kalahating abokado na mayaman sa malusog na taba. Isang hiwa ng whole grain na tinapay, mabagal ngunit tuloy-tuloy na enerhiya. Isang dakot ng blueberry na puno ng mga antioxidants na nagpoprotekta sa utak. Isang basong tubig na nasa room temperature upang uminom ang utak.
Minsan, nagdaragdag siya ng ilang walnuts o almonds. Yun lang. Walang mga pulbos, walang mga pill, pagkain lang. Tunay, nakikilala at nakapagpalusog. Sa loob lamang ng ilang linggo, napansin ni Maggie ang pagbabago. Nawala ang kanyang pagkahilo, nag-stabilize ang kanyang presyon ng dugo, bumalik ang kanyang sigla, at sinabi niya sa akin na mas malinaw ang pakiramdam ng kanyang isipan kesa sa mga nakaraang taon. Ito ang dahilan kung bakit ito gumana. Ang iyong utak ay nangangailangan ng hydration, malusog na taba, tuloy-tuloy na fuel at micronutrients sa kanilang natural na anyo. Hindi nito kailangan ng malalaking dosis, kailangan nito ng balanse. Ang ilan sa mga pinakamabuting pagkain para sa mga nakatatanda ay kinabibilang ng mga madahong gulay tulad ng spinach at kale, mayaman sa folate at antioxidants, matatabang isda tulad ng salmon o sardinas na puno ng omega three upang protektahan ang mga selula ng utak, mga berry para sa polyphenols na nagpapabawas ng pamamaga, mga mani at buto para sa bitamina E, magnesium at malusog na taba para sa utak, mga whole grain upang panatilihing matatag ang asukal sa dugo at suportahan ang sirkulasyon. At tandaan, ang mga pagkaing ito ay hindi lamang nagproprotekta sa iyong utak, sumusuporta rin di sa iyong puso, buto, mood at kakayahang gumalaw. Hindi ka lamang kumakain, gumagaling ka sa bawat kagat. Huling babala. Ang pagiging aware ang pinakamabisang gamot. Sa ganitong edad, mas critical na ang bawat pagpapasya mo. At ang totoo, hindi ang mga tabletang iniinom mo ang siyang magsasanggalang sa iyo, kundi ang iyong pagkaunawa sa mga ito. Ang iyong katawan sa edad sixty, seventy o eighty ay hindi na pareho ang pagtanggap sa mga food supplement tulad noong mga nakaraang dekada. Kahit pa ang mabubuting gawain tulad ng pag-inom ng bitamina ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto kung ikaw ay hindi maingat. Kaya nga ang pagiging aware ang iyong pinakamalakas na sandata. Hindi mo kailangang katakutan ang mga bitamina, ngunit kailangan mo itong respetuhin. Basahin ang label, magtanong sa iyong doktor at pakinggan ang iyong katawan, lalo na kapag ito ay nagpaparamdam. Kung may bahagi ng video na ito na tumimo sa iyo, sabihin mo sa akin sa comments. Ano ang isang bagay na babaguhin mo simula bukas? Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.